Sana kung ano man nangyari sa pamilya natin, kung ano man yung mga naging issue natin, sana tapusin na natin yon. Sa mga nangyari sa atin, kung ano man yung mga na-realize mo, keep it to yourself. It's none of my business. It's none of my business to know. Kasi dapat hindi na yan yung prioritize natin. Hindi na tayo focus dyan. Dapat ang focus natin is yung future ni Aki. Ilang years na lang, magka-college na si Aki. Sana doon tayo mag-focus. Wala na, wala dapat tayong ibang issue o concern na pag-uusapan kundi yung tungkol sa anak natin, kung ano yung welfare ng anak natin, kung ano makakabuti sa anak natin. Kung may galit ka sa akin, may galit din ako sa'yo. Mas malaki yung galit ko sa'yo. Kung may nagawa akong kasalanan sa'yo, mas malaki ang kasalanan mo. Pero gusto ko isang tabi na natin yun, kalimutan na natin. Kung hindi natin kaya kalimutan, isang tabi na lang natin. Okay, please. Kay Aki tayo mag-focus. Okay? At huwag na huwag mong sasabihin sa akin na nagpamilya ako at inaasa ko sa lahat, sa ibang tao. Paano ko inasa sa ibang tao ang pamilya ko? Kanino ko inasa yung pamilya ko? Babaan mo yung tingin mo sa sarili mo. Malaki at mataas ang tingin mo sa sarili mo. Abot langit yung, abot langit yung taas ng tingin mo sa sarili mo. Kaya hindi mo na nakikita yung worth ng mga taong nasa paligid mo. Iniisip mo lagi yung ginawa mo, iniisip mo lagi yung sarili mo. Dapat hindi ganun. Nagkukwenta ka ng mga nagawa mo sa atin, sa ating tatlo. Doon ka focus eh. Yung binibigay mo. Doon nakatuon yung pansin mo. Doon nakatuon yung isip mo. Yung binibigay mo, hindi bukal sa loob yun eh. Yung pinapadala mong pera, hindi bukal sa loob mo, hindi, hindi mo totoong gusto. Kasi kinikwenta mo lahat. Hindi ganun ang tunay na pagmamahal. At hindi nadadaan sa pera yung pagmamahal ng isang ina sa anak. Maipaparamdam mo kay Aki yung pagmamahal mo kung paano mo siya kausapin, paano mo siya tratuhin, paano mo siya suportahan sa mga gusto niya. Hindi yung hindi lang nasunod yung school na gusto mo, pinabayaan mo. Tiniis mo. Hindi ganun ang pagmamahal. Hindi ganun yung pagmamahal.
At kahit kailan hindi ko inasa ang pamilya ko o ang anak ko sa ibang tao. Yes, umutang ako pero binabayaran ko. Wala kang alam sa pinagdadaanan namin araw-araw, sa struggle namin mag-ama araw-araw. Kaya please, huwag mo nang dagdagan sa mga issues mo. Please. Hindi ako galit. Hindi na ako galit. Ang gusto ko lang, good parenting. Ang gusto ko lang na magsabay tayo abutin yung future at pangarap ni Aki. Sabay nating pagtulungan. May trabaho ka na sa abroad ka. At karapatan ni Aki yon. Obligasyon mo bilang ina, yung suportang yon. At wala sa batas ng Diyos, wala sa batas ng tao, wala sa batas ng Pilipinas, na ang tatay lang ang magbubuhay at magpapaaral sa mga anak. Anong gagawin ng ina? Lalo may trabaho, lalo abroad yung ina. Anong gagawin niya sa pera niya? Susuluhin niya? Gagastusin siya? Gagastusin niya sa mga bagay na magpapasaya sa kanya? Lakwatsa, barkada, inom, ganon. I'm not referring to you. Tsaka please, tigilan na natin yung pagkukwenta ng mga bagay na naitulong natin o naipadala o naibigay. Okay? Nanay ka, pamilya ka ng anak ko. Hindi dapat naririnig sa'yo yung mga resibo na tinatago mo para pagdating ng araw, ipipresent mo yun. <laughs> That's funny. That's ridiculous. Diba? Jane, hindi ganun yung totoong pagmamahal. Hindi ganun yung totoong pagmamahal ng isang ina para sa anak. Tigilan mo yung pagkukwenta mo ng mga bagay na naibigay mo sa anak natin at sa mga nagawa mo. Kasi kung mag- magkukwentahan tayo, yung mga bagay na nagawa ko nung nasa abroad ako, yung mga bagay na nagawa ko nung umuwi ako ng Pilipinas, magi eleven years na. Yung mga bagay na nagawa ko sa anak natin, hindi kayang tumbasan yan ng kung magkanong pera ang na-spend mo sa panahon na yan.
Hindi ko inasa yung pamilya ko, hindi ko inasa yung anak ko sa ibang tao. At hindi ko inasa lahat sa'yo. Jane, to tell you honestly, ikaw ang umasa sa akin. Yung pagiging ina mo, yung obligasyon mo bilang magulang, bilang ina, ipinatong mo sa akin. Inasa mo sa akin. Sa loob ng mahigit sampung taon na nandito ako kasama ng anak ko, nagkaroon ka ba ng problema kung paano ko siya alagaan? Nag-alala ka ba? Hindi. Dahil alam mo sa sarili mo kung gaano ko ginagampanan ang pagiging ama ko, ang pagiging ina ko. I mean, ang pagiging ama ko, o I mean, pagiging ama ng, sa anak ko at pagiging ina sa anak ko. Ah, kailan mo maiintindihan yan, Jane? Bawasan mo yung tingin mo sa sarili mo kasi masyadong mataas. Hindi mo na nakikita yung, yung worth ng mga tao sa paligid mo. Alam mo ang tingin ko sa'yo, gusto mo ikaw yung sambahin ni Aki. Gusto mo ikaw yung, alam mo yon. At huwag mong sasabihin na mukha kaming pera, please. Foul na foul yan. Yung sasabihin mo na kung kailan may kailangan saka nakakaalala sa'yo. That's not true. Kasi ikaw, ginagawa mo rin yan sa anak natin. Minsan nga naaalala mo yung anak natin pero hindi mo kinukumusta kasi galit ka, nagtampo ka. Pero pag sa'yo ginawa, big deal. Pero pag ikaw ang gumagawa sa anak natin, na halos tatlong buwan mong tiniis, tatlong buwan mong hindi pinansin, tatlong buwan mong hindi mo man lang kinukumusta. Hindi mo nga tinatanong kung kumusta ng anak natin, anong kailangan. Inuulit ko sa'yo ha, ang laki ng kasalanan mo sa amin mag-ama, ang laki ng kasalanan mo sa anak natin. Kaya pwede ba? Tama na. Kung hindi mo kayang bumawi o humingi ng tawad, o, o i-recognize mo yung kasalanan mo, I mean, i, how can I say that? Paano ko sasabihin yon? Kung hindi mo tinatanggap yung damage at laki ng kasalanan mo ginawa mo sa pamilya natin, lalong-lalo sa anak natin, okay lang. Basta huwag mo nang dagdagan. Huwag ka nang nagsasalita ng kung ano-ano.
Simula nung nag-aral yung anak natin, alam mo kung paano ako nagsakripisyo para mas lumamang yan sa mga classmates niya. Maging valedictorian yan, maging top one yan, consistent top one from, from the start na nag-aral siya. Pero what happened to, what happened sa kanya nung may nangyari sa ating hindi maganda? Kung ano man dinaranas niya, okay? Noon, ninety, nineties, line of nine, ang mga ano niya, mga grades niya. But because of what happened to our family, because of what you did to us, ano nangyari? May line of seven siya. Come on. Bumawi ka.